Si Kim Ung Yong ay ipinanganak noong March eight, nineteen sixty-two sa Seoul, South Korea, at kilala sa pagkakaroon ng two hundred ten I Q na pinakamataas sa mundo. Isang taong gulang lamang siya nang matutunan ng Korean alphabet, at isang libong Chinese characters. Habang tatlong taong gulang naman siya nang makalutas ng calculus problems, at mag-publish ng best-selling book, at sa edad na limang taon ay natuto ng iba't ibang lengguwahe tulad ng English, French, German at Japanese. Taong nineteen sixty-nine naman, nang lumabas siya sa Fuji Television sa Japan, at pinahanga ang lahat ng masolve niya ang differential equations. Siya ay walong taong gulang lamang nang imbitahan para mag-aral sa Amerika, at nagtrabaho sa National Aeronautics and Space Administration sa loob ng sampung taon. Ngunit hindi siya naging masaya sa buhay sa NASA, kaya nagpasya siyang bumalik sa kanyang hometown. At para makapagtrabaho sa South Korea, kailangan niya munang magkaroon ng diploma doon. Tulad ng inaasahan, nakuha niya ang elementary, middle, at high school degree sa loob lamang ng dalawang taon, at nag-enroll sa Chungbuk National University kung saan nag-aral siya ng civil engineering at nakakuha ng P H D. Siya ay naging associate professor sa Shinhan University, at vice president sa North Gyeonggi Development Research Center. Sa kabila ng kanyang natatanging husay at talino, pinili ni Kim na mamuhay ng tahimik kaya siya'y binansagang failed genius. Pero para sa kanya, ang kaligayahan ang tunay na kahulugan ng tagumpay.